Panoorin mo ito kung lagi kang nasasaktan, dahil may herbal na himala ang UP Manila para sa iyo. Isipin mo, isang pangpawala ng sakit na abot kaya, mabisa at walang masamang epekto. Parang hindi kapani-paniwala, kilalanin ang Yerba Buena. Ang halamang ito na mula sa spearmint ay sinuri at pinatunayan ng Institute of HerbalMedicine sa UP Manila. Ito ay puno ng mabisang sangkap na pangpawala ng sakit tulad ng mentholactone at beta-sitosterol. Sa mga klinikal na pagsubok, nakita ang pagbawas ng sakit sa loob lang ng 10 minuto at tumatagal hanggang 13 oras. Mas mabilis at mas matagal ang epekto kaysa sa ibang gamot na nabibili kahit walang reseta. At alam mo ba, walang masamang epekto. Hindi tulad ng paracetamol o NSAIDs, ang Yerba Buena ay hindi nakakasira sa atay o tiyan. At saka, sobrang mura lang, nasa P4 hanggang P7 kada tableta. Dahil sa bagong teknolohiya at mayroon ng karapatan sa pagmamay-ari, malapit na ang malawakang produksyon nito. Hindi lang ito makakatulong sa mga pasyente, kundi magbibigay din ito ng bagong pagkakakitaan para sa mga magsasaka at makakatulong pa sa paglago ng ekonomiya. Nakakatuwa ang mga susunod na mangyayari. Abangan ang mga susunod na balita tungkol sa herbal na gamot na ito na babago sa lahat.